Yes,
Opening statement.
Yes, thank you, Jay. Magandang umaga sa inyo lahat. Hindi lang ako masyado matagal ngayong umaga ha, kasi medyo pagod pa rin din ako. Kasi she's not settled down pa. So, pinayagan niya, nagpaalam kasi ako kagabi, I pleaded with her na pauwiin ako para makita ko yung mga anak ko. Initially, ayaw niya. Umiyak na naman siya. And then, ay, hindi muna ako pinabayaan ko muna siya sandali. And then, inulit ko na yun na naman ulit. But the next time around, binigyan ko siya ng, ano, parang in exchange for me, Senator Bong Go will stay with her. So sabi ko, dalawang magsasama sa kanya. Dalawa pa rin nasasama sa kanya, si Senator Bato de la Rosa and Senator Bong Go. And doon na siya parang medyo nag-isip and then pumayag na siya na paalisin niya ako. Pero sinabi niya na bumalik daw ako mamayang gabi kasi baka daw gabi na naman gawin yung pagkuha sa kanya. So nagmamadali ako. But any questions sa iba-ibang outfits?
Lance first.
And good morning, VP. So, kay short reaction or brief reaction lang po kasi para may mga nagre-react po dun sa parang fair remark versus President Marcos. Ito, an hour ago, yung National Security Council, sinabi nilang serious threat daw yun. And si Senate President Chiz Escudero, deeply concerned daw yung sinabi niyo. What's your response?
As I said, no, medyo pagod ako ngayon. But in the proper time, I can answer everything. So, tsaka nagmamadali din talaga ako.
Ma'am, by tomorrow, magka-resume yung investigation nila sa House.
Yes.
Mag-attend po ba si Attorney Lopez at kayo, ma'am?
Hindi ko alam kay Atty. Lopez kasi hindi ako nakikinig sa discussion niya sa mga doktor niya tsaka sa mga abogado niya. Tsaka darating din yung nanay niya bukas.
Ma'am, may plano po ba tayo i-contest yung transfer order sa court?
Hindi ko alam yung ni Attorney Lopez tsaka yung mga lawyer niya eh. But subukan ko magtanong sa kanila tapos sasabihin ko sa inyo kung ano yung makukuha ko na information.
Usec Lopez.
Wala naman siya sinabi pa. Kahapon lang naman yung na-discuss at sinabi niya na gusto niya tapusin na niya yung part niya sa hearings niya. Discharge na siya doon sa hearings. Lahat ng tanong sa kanya, tanongin na, ma-discharge na siya and mauwi na siya. And yan nga.
Kasi hindi pa siya makauwi ngayon. Nag-decide yung mother niya na pumunta dito sa Manila.
Ma'am, to be clarification, until when yung contempt order kay Atty. Rojas?
Yan ang hindi ko alam. You have to ask the House of Representatives about the contempt order. Thank you, thank you. Maraming salamat.
Thank you, ma'am.